BH, busy ka? Busy ka?
Oo.
Balita ko may nagagalit sa'yo eh.
Alam ko, marami. O, bakit? <laughs>
Affected sila.
Wala akong pake. Kwento nila sa salamin, salamin. <laughs> Hindi na kasi uso yung ano, kwento mo sa pagong o kaya kwento mo sa Talk to My Hand.
Ah, hindi na uso yun.
Hindi na uso yun. Kwento mo sa salamin, salamin, sabi nga ni Mami Bing, ni Mami Rowena Guanzon.
Minsan naman. <laughs> Ah, salamin.
Oh, salamin, salamin. O, bakit?
Balita ako. <laughs> May nagagalit sa'yo.
Hindi na, alam, eto ha.
Affected, girl.
Ito muna, ha, teka lang. Today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga inepan sa sawsawan namin videographer. Ano yon? Babasa ako eh.
Oo, may nagagalit sa'yo.
Na naman?
Wow. Oo.
Sanay na ako dyan.
<laughs> Yes!
<laughs> Hindi na kasi na mabilang eh.
Normal ba?
Normal na yan yung mga inggitera.
<laughs> Oh, dami mong best friend.
Oh. Nakakaloka naman. Okay lang yan mga batang helmet. Kasama yan sa buhay natin kung maraming nagagalit sa atin dahil sa ginagawa natin, dahil sa paninindigan natin, dahil sa pagtindig natin. And ito lang masasabi ko dyan. Maging mapanuri kayo kung sino talaga yung tumitindig ng para sa bayan. Hindi para sa bulsa, hindi para sa mga kanya-kanyang dahilan, hindi para sa personal.
Ah, yes!
Diba? At sa mga nagagalit, Miss Sugar, wala na akong magagawa sa kanila. <laughs> Eh, ano magagawa ko?
Alam mo, gago.
Si Batang Helmet ako. Mula pa noon hanggang ngayon. Hello, circa 2018 na nag-start tayo. Hindi ko pa sila kilala. Si Batang Helmet na to, oy. Kaya, bala sila dyan. O, bakit? Ba't nandito ka na naman?
Wala, nagtataka lang ako eh.
I-comment down below nyo nga dyan, mga kabatang helmet.
<laughs>
Ano masasabi nyo dyan? Nakakaloka lang talaga kasi isang prinsipyo, isang pinaglalaban natin, pero bakit marami yatang humihila sa atin pababa?
Eh,
Bakit hindi na lang maging masaya, di ba?
ikaw naman kasi.
Nice.
Bakit?
Ano ba naman kasi?
Hindi na nga ako magsasalita, ha? Gagayahin ko na lang tong si Mr. Vic Rodriguez, dinaan sa libro. <laughs>
Nice.
Alak na tinapayan!
Woohoo!
Nakakaloka mga kabatang helmet. Ako, nagbabasa rin ako.
No.
Balita ko, mga kabatang helmet. Hindi pala balita ko, talagang naganap na to. Meron palang pa-book launch tong si Mr.
Mm.
Vic Rodriguez.
Oh?
Oo!
May libro siya?
Yes! Nakalagay ko na, no? Vic Rodriguez, Kingmaker, the hard copy. Eh, ang naalala ko, mga kabata helmet, pag naririnig ko ang Kingmaker, yung dati yung kay Madam Imelda, The Kingmaker.
Oo, yun lang. Yun lang naman ah.
Yung parang movie o docu, di ba?
Oo.
Pero eto nga, may libro nga. O eto, panoorin nyo muna.
I will not grant any interview. Yung mga nanira sa akin, tuwang-tuwa nung ako'y nananahimik, feeling nila ako'y nalusaw na. Hindi nila ako kilala. Noon pa man, ako ay desidido na.
Instead na sagutin kita o kayo sa isang interview, whether sa traditional media o sa pamamagitan ng ating mga kasama at kaibigan dito na new media, buo na ang aking desisyon. Ililibro ko at lalagyan ng dokumento yung aking sagot sa inyo upang aking harapin sa tamang panahon ang mga ibinintang ninyo na ako ay kapit-tuko, ako ay power hungry, ako ay nagbebenta ng posisyon, yung appointment for sale, at ako ay inalis o na-is out sa Malacanang. Yan lahat ay nasa libro.
O di ba? Yan lang yung highlights ng kanyang ano, book launching. Ang haba niyan eh.
Hmm.
Medyo napagod ako mga kabata helmet. <laughs> Kaya kayo na pong bahala maghanap.
<laughs>
Pero ayan nga yung libro niya, no?
Mm.
Grabe, no?
Wala na ba ibang title?
Hindi ko nga alam eh. Eh, yun ang gusto ni Mr. Vic Rodriguez. Kingmaker. Diyan daw sa libro na yan, malalaman natin kung ano daw talaga ang tunay na kulay, Videographer.
Oh. Hmm.
Kung ano yung mga naranasan niya.
Oh. Talaga? Yung mga pinagdaanan niya?
Oo. Yes, sa pamilya Marcos.
Oh, sobrang hirap ba ng pinagdaanan niya?
Oh, alam niyo mga kabata helmet, parang gusto kong basahin yung libro.
Tapos?
Wala lang, babasahin na. Titignan ko kung ano yung mga nakasulat. <laughs> Kung ano yung mga, baka, di ba, malay nyo, meron tayong maisplok dyan, di ba?
Matutunan diyan. Oo, oo.
Maisplok. Eh, pero Videographer, yung pinakamaganda talaga na mga libro, no, na nabasa natin, syempre yung ano, yung during the campaign, yung nangyari ng buong kampanya, naglabas din ng Angat Buhay o si VP Leni, di ba?
Mm. Mm.
Yun yung pinakamaganda talaga na compilation.
Oo. Oh.
No, yung mga nangyari kung paano siya nag-decide, sino muna yung mga kinausap niya.
Oo, oo.
Yun talaga yung history nga naman talaga, mga kabata helmet, ng kampanya bilang isang Atty.
Ng kampanya. Ng
Leni Robredo.
Oo, ang kampanya ng Pink Movement.
Yung Pink Movement, kung ano, paano nagsimula ang Pink Movement.
Oo.
Ang ganda talaga niyang ano na yan, libro. At talagang nandun pa rin sa akin yan, video pa.
Mm.
Siyempre nakatago yan. Part na yan ng history.
Oo.
Pero ito talagang Kingmaker, mukhang may pa-isplok dyan.
Oo, may mangyayaring explocation.
Oo, kaya parang gusto ko rin siyang mabasa. Kasi parang may kahindik-hindik daw dyan na tiniis daw ni Mr.
Mm. Oh.
Vic Rodriguez.
Oh, ano kaya yun? Ano kaya yung tiniis niya?
Kaya nga, eh, mukhang nagiging
Mukhang katiis-tiis.
chismosa na talaga tayo. <laughs> Pero Ano ba yan? Diyos mio Marimar. Marami na yatang bumili.
Mura lang ba yan?
Mura lang ba?
Hindi ko alam eh.
Sana mura lang para affordable.
<laughs> Oo, mahal na.
<laughs> Dami na kasing mahal ngayon, no, sa panahon ngayon. Dapat medyo affordable. Comment down below nyo dyan kung anong masasabi nyo. Ha?
Mm. <laughs> Mm.
<laughs> Hinggil dyan sa libro na yan, Kingmaker, at saka sa mga nagagalit sa akin.
Mm. Mm.
<laughs> Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, nag-helmet din ang bukid keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Kaya kayo, maging mapanuri kayo kung sino yung mga huwad dyan. Huwag kayo masyadong nagpapaniwala kung magaling magsalita.
Oh. Akala niyo?
Sinungaling yan.
Nice.